Championship round! Dalawa na lang kayo. fifty thousand. Isa sa inyo makakuha ng Android at jacket at fifty thousand cash. Ano ginagawa mo sa buhay mo?
Ako po'y nag-aaral.
Ba't ka nandito? Bakit ka nandito?
Para makita ko po kayo, sir, tapos po, ano, kahit nangangailangan po ng pera para may pambayad po sa mga inutang.
Hmm. Anong course, anong course nyo?
Humanities Social Sciences po.
Ang trabaho ng tatay mo?
Driver po.
Nanay?
Nasa bahay lang po.
Ilang taon ka na?
eighteen po.
May boyfriend ka?
Wala po.
Hmm. Kaka-break lang. Kaka-, kailan kayo nag-break?
Matagal na po. Grade eleven pa po.
Grade eleven, nagbo-boyfriend? Mga bata ngayon, ako. Ikaw, may ka-boyfriend ka na ba?
Hindi, sir.
Di ba?
Unahin ko lang yung pag-aaral ko. Bago, bago ano, jowa ng lalaki.
Wow.
Charot! Babae gusto ko.
<laughs> Ano? Oh, ito. Oh.
Babe, kung sana matanggap mo ako, kahit, kahit, kahit ano ka, kahit ano man ang tsura mo, tatanggapin ko.
<laughs> Okay. Ano ibig mo sabihin? Kahit anong itsura, basta ano ibig mo sabihin sa kanya?
I love you, mahal kita.
O A mo naman, ngayon mo lang nakilala. Ano ba pangalan?
Ano bang pangalan mo? Pwede kong kunin yung number mo.
Ah?
Ay, kasi ano eh, wala akong cellphone number.
Ay, sige, gusto mo bigyan kita?
Sige, bilhan mo na lang ako ng SIM card. Pero wala akong cellphone eh.
O sige, go lang tayo. Basta bibigyan kita para may cellphone ka. Lagi tayo magkakausap sa chatan.
Ligawan mo ng formal.
Regine, pwede bang maging, pwede bang maging tayo? Gusto mo make-upan pa kita?